Good morning mga kapengyo! Kamusta kayo mga kapengyo? I hope nag-enjoy na naman kayo sa panibago kong uh, vlog. Yung mga nakaraan na uh, pumunta tayo sa event, napanood nyo yon. At uh, ngayon mga pengyo, mayroon na naman tayong panibagong agenda. Uh, <clears throat> by the way mga pengyo, update ko nga pala kayo dun sa dun sa T V ko na nasira. Sa wakas mga pengyo, nabayaran na tayo ng may-ari at uh, okay na ang lahat. Binayaran niya tayo ng uh, twenty-five thousand N T na binili natin ng thirty-five. Pumayag na rin ako dahil uh, almost six years use na rin. So okay na rin mga pengyo, at uh, maraming maraming salamat nga pala dun sa Laupan na naglipat sa amin ng uh, bahay. Uh, at least maganda siyang kausap at binayaran niya lahat maayos. Kahit uh, medyo nagantay tayo ng medyo matagal, one month, it's okay. Basta nabayaran niya ng maayos. So ngayon uh, mga kapengyo, yung bagong agenda natin, um, ihahatid muna namin yung anak ko na si Simon sa school. After nun, pupunta naman tayo sa kilalang kainan dito sa Taiwan, Hsinchu. Pupuntahan natin yon. Uh, actually, tuwing umaga lang siya open. At uh, ang tawag sa kanya is uh, Holongpao. Uh, sa Chinese, uh, Holongpao yon. Para siyang uh, siopao na pinaliit. Tapos may mga laman doon sa loob. Then, yon, uh, nabalita na siya dito sa Taiwan at kilalang kilala siya na kainan. Um, pupuntahan natin yon mga kapengyo. Samahan nyo kami ng asawa ko sa ating uh, panibagong uh, paglalakbay. Tara mga kapengyo, samahan nyo kami ng asawa ko. Punta tayo doon. Hatid muna natin yung anak ko sa school. Then, kain tayo doon sa kilalang Holongpao na yon. Mm, sarap ng kape. Peace out! Say good morning naman sa ating mga kapengyo, babe.
Good morning mga kapengyo.
Ah, morning, Lenche. So, Lenche, ah. Saan? Alright guys, at uh, hatid muna natin yung anak ko. Then, kita-kits tayo doon mga pengyo.
Bye-bye, Lenche.
Say goodbye.
Kiss daday. Sweet, sweet, sweet. Bye-bye. Ayan, at uh, dumating na po yung asawa ko mga kapengyo. At excited ka na bang kumain doon sa kakainan natin ngayon?
Oo, bilisan mo, gutom na ako.
<laughs> Gutom na raw siya mga kapengyo. So, magta-transition na kami in three, two, one. Opia! Nakapag-transition na kami ng asawa ko at ngayon susubukan natin kainin yung uh, tinatawag nila ditong uh, holongpao na sikat na sikat dito sa Taiwan, Hsinchu. At ayan lang siya mga kapengyo. Kadalasan mahaba dyan yung pila. Ngayon uh, medyo swerte kami. Kaunti lang yung pila. At uh, tara mga kapengyo, pasukin natin kung ano nga bang meron dito. Tara. At ayun nga mga kapengyo, no, nakapila kami ngayon dito sa holongpao na kinakainan ng mga Taiwanese. Sikat na sikat to dito sa Hsinchu. Actually, nabalita na tong holongpao na to na talagang mura na, malaki pa, sulit na sulit yung pera mo. Hindi, halos hindi ka gagastos ng isang daan na N T dito. Dalawa na kayong kakain. So tara, puntahan natin to.
Mga pengyo, siya nga pala yung lauban dito sa kainan na to at uh, talaga nabalita na sila dito. Halos sa T V, kalat na kalat na sila. So ayan, makikita nyo yung mga uh, trabahador niya na gumagawa dito. Ayan, oh. Ito yung uh, na-order namin dito sa may uh, holungpao.
Gaano mo na pinipilaan?
Ayan, kung mapapansin nyo mga kapengyo, pila na naman dito sa kanan bahagi ko. Yan, dyan pumipila yung mga tao pagka umu-order dito. Kasi kaya naman maraming tao dito kumakain dahil isang piraso nito, tong bilog na to, ten N T lang sa Taiwan money. So napakamura mga pengyo at uh, sulit na sulit. At uh, ito naman yung in-order namin na lopokao. Sa loob parang meron siyang harina ba yon? Parang harina yung nasa loob, then hinaluan ng itlog. Yan, ang, ang tawag naman nila dito is uh, lopokao. So tara, kain tayo. Actually, ito lahat mga pengyo, one hundred ten lang tong uh, gastos namin dito. Equivalent sa peso, mga one seventy, one seventy peso. So dinadayo siya ng Taiwanese dahil sa sobrang mura niya. At ito naman mga pengyo, kung makikita mo itong puting to, um, ang tawag naman nila dito is tochang. Tochang sa atin is uh, soya milk. Yan. Actually dito sa Taiwan, mahilig sila sa soya. So ito kadalasan ng iniinom ko kada umaga. Kung hindi kape, itong soya. Ah, uh, meron dito mga kapengyo na matandang lumapit sa amin yan. Uh, hindi namin alam nung una kung ano ang kailangan niya. Um, yun pala, uh, para siyang kumbaga pulubi sa atin. Um, wala na rin siyang pamilya dito at uh, nangingi siya ng limos. Noong una, binigyan siya ng asawa ko ng uh, twenty N T at uh, bibili siya ng uh, pagkain dito. At awa ng Diyos, pagpasok niya sa loob, yan, yung mamang yon, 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 yung isa, yon, yung mamang yon, binigyan siya ng uh, pagkain, binilan siya ng mga tochang, kung ano-ano. Maraming maraming salamat sa mamang yon at uh, meron pa rin mga Taiwanese na nakakaintindi na katulad natin mga Pilipino, naintindihan natin yung isang mahirap na talagang walang-wala, makikita natin. Ayan po siya.
哎呦喂，
<laughs>
哎，莫共翕啦，阿嬷遐歹啦。
Okay ah.
Uh,
Die.
what?
Son and husband
Son and husband?
all die. Go to the heaven. Yeah.
Ah, so so she don't have a husband?
So so no one can company with her. Yeah. So it's, it's lonely.
Ah.
Just lonely.
At ayun nga mga kapengyo, no, sinasabi ng uh, lalaki katabi namin sa kainan na wala na siyang pamilya, namatay na yung asawa niya at uh, wala na rin siyang mga anak, uh, iniwan na siya. Sobrang nakakalungkot mga kapengyo na meron pa pala ditong uh, Taiwanese na katulad sa nangyayari sa atin sa Pilipinas na ganyan. Alam, alam ko na marami sa atin sa Pilipinas na na naghihirap, mga, na maraming pulubi. Dito sa Taiwan, bihira po kasi ako makakita ng ganyan mga pengyo. Ngayon lang ako naka-engkwentro ng uh, talagang naghihirap na ganyan pala. Nakakaawa.
艰苦我，现在死足艰苦，
是，回家吃啊。
这个。
Lola, alam ko kahit na matindi yung pinagdadaanan mo, na nawala yung uh, anak mo at ang asawa mo, at alam kong uh, sa mga panahong ito eh tuliro ka, hindi mo alam yung gagawin mo at hindi mo alam kung paano ka mabubuhay. Alam ko, Lola, makakayanan mo yan. Magdasal ka lang palagi. Sa totoo lang, awang-awa ako sa iyo nung nakita kita, Lola. Sana maging sana maging silbing aral to sa lahat ng mga tao na hindi lahat ng pulubi eh walang pinagdadaanan na problema. Lahat tayo may mga pinagdadaanan problema. Sana lahat ng tao na katulad ni Lola, maintindihan natin sila. Huwag natin silang pandirian. Dapat tulungan natin sila. Tao din sila na katulad natin na humihingi ng saklolo para makaahon sa buhay. So minsan talaga sa buhay natin mga pengyo, no, meron tayong mga hindi inaasahan. Uh, katulad ngayon, uh, magbablog lang sana ako para sa mukbang namin ng asawa ko, para dito sa kakainan namin. Then sa hindi inaasahang pangyayari, may biglang lumapit. Siyempre nakakaawa talaga. Tao lang din yan, tao lang din tayo.
Kaya naawa kami ng asawa ko. Binigyan ng asawa ko. And in-expect, in-expect kasi namin nakakain lang siya ng mga xiaolong pao, yung ganon. Tapos buti na lang nakita ng mga ng amo dito, ng laupan dito, at yung isang lalaki nga kanina na tinuro ko sa inyo mga pengyo, uh, binigyan siya ng two hundred N T plus binigyan siya ng mga pagkain. Sobrang okay din talaga na may, may, may makikita ka na kapwa mo na tumutulong din sa kapwa natin. Kahit alam naman natin na ako, uh, half Taiwanese ako, half Filipino, pero nararamdaman ko sa mga Taiwanese na yun yung pagtulong nila. Um, sadya nga talagang iba-iba ang nilikha ng Diyos na mga tao. May mga tao nga hindi ka tutulungan, may mga tao naman na handang tumulong para sa'yo pag nakikita kang uh, naghihirap o ano. Sana lahat na lang ng mga tao is uh, ganyan mga pengyo. Sana hindi lahat ng tao eh dinadown porke wala, 'di ba? Yung example na lang yon, yung uh, matandang yon nakita namin ng asawa ko. Sobrang nakakaawa siya kasi wala na siyang asawa at anak, iniwan na siya. Hindi natin alam yung istorya niya, pero nararamdaman ko nung una ko pa lang siya makita, alam kong gutom na gutom na siya. Kaya sa awa na awa namin ng asawa ko, binigyan namin ng pangkain. At uh, siyempre, tuloy-tuloy lang tayo mga pengyo. Hashtag pataas. So, kita-kits tayo sa bahay mga pengyo. Magta-transition na ako in three, two, one. Sarado mo na, babe. Sige, go. At ayun na nga mga kapengyo, no? Nandito na kami ng asawa ko ngayon sa bahay at uh, kakauwi lang namin. Uh, nakita nyo naman mga pengyo yung kinainan namin uh, Xiaolong Pao at uh, Lopo Kao na may tan, na may itlog. At doon nga pala sa nabanggit kong daily vlog mga kapengyo, no? Pasensya na kayo kung hindi talaga ako laging nakaka-vlog. Uh, unang-una, na istorya ko naman sa inyo kung ano yung uh, buhay-buhay ko, na meron din tayo mga trabaho. So hindi natin talaga kayang gawin yung uh, araw-araw na vlog. Pero sinusubukan naman natin mga pengyo, uh, kahit sa isang linggo, apat o limang beses tayo makapag-upload. Um, kaya try natin yung mga yung best natin mga pengyo, no? Oh, by the way mga pengyo, no, yung nabanggit ko nga pala kanina na isa-shoutout ko yung mga nagpapa-shoutout sa akin kasi minsan busy tayo, hindi na natin nasa-shoutout, lalong-lalo na pagka lumalabas tayo pag Saturday, Sunday. So, hindi ko na nasa-shoutout talaga yon kasi uh, pagkagaling ko sa labas, dediretso pa ako pag-uwi, pag-uwi, um, mag-edit pa ako. So, wala talagang time para ma, ano ko yun, no, ma-shoutout ko. So, ngayon, isa-shoutout ko na lang kayo isa-isa mga pengyo. At uh, ito yung isa-shoutout ko. Alright, at uh, ito na nga yung mga isa-shoutout ko mga pengyo. Shoutout nga pala kay uh, Probis Games. At uh, shoutout din kay uh, Beans T V, Owelcan T V, Awin T V, Noypi Vlog, kay Marktel T V, at syempre dun sa laging nanonood sa akin, si Ram Jill Salak. Shoutout din sa'yo bro. At shoutout din kay uh, Bulumbaw Clean Troy. At shoutout din nga pala kay Blue, Blue Flag T V. Shoutout din kay Win Entertainment T V. At shoutout din kay Randy T V. Shoutout din kay uh, Pambansang Repa. At shoutout din pala kay uh, Jay Ocampo. Thank you so much Jay sa laging pagsuporta sa aking uh, vlog. At uh, shoutout din kay Sir Jimmy Speaks T V. Maraming maraming salamat sir sa pag-inspire sa aming mga YouTuber dito sa Taiwan. Dahil sa iyo nabubuo, nabuo talaga yung uh, samahan ng uh, Taiwan Filipino Vloggers. Maraming maraming salamat Sir Jimmy Speaks T V. At uh, doon sa mga hindi ko nabanggit, iba, i-shoutout ko kayo next time mga pengyo. Uh, basta mag-type lang kayo ng uh, hashtag pataas. Yan. At uh, isa-shoutout ko kayo sa aking uh, mga susunod na vlog. At uh, hanggang dito na lang mga pengyo. Maraming maraming salamat sa laging pagsuporta nyo. At uh, sana suportahan nyo pa ako sa marami pa nating journey na darating mga pengyo. At uh, kita-kits ulit tayo sa aking next vlog. Siyempre, alam nyo naman mga pengyo, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share. Siyempre, subscribe na rin dito para lagi kayong updated sa aking mga videong i-upload. At siyempre, i-ring nyo na rin ang bell para talagang pag-upload ko pa lang, eh, mapanood nyo na kaagad yung mga video nating uh, ilalagay dito sa YouTube. Maraming maraming salamat mga pengyo. Kita-kits ulit sa aking next vlog. Bye-bye!